Uy, pre.
Ay, ah, pre.
Yan ka.
Ang adilaw nan pre. Pre. Ah, punong ta.
Musta, musta.
Okay la, okay la.
Musta man ang negosyo?
Baga okay la, di ba ka nausad-usad man gyapon na di namimiling nga niya ako kuwan tawo bisan mga lima or tulo ba kay mimiling tak kuwan nagaro ning macho dancer.
Ano klase nga trabaho?
Pwede ako.
Diri ka pwede kay tim ugat na yan, nangungulbo bisan lagas di magagadaim.
Mga macho dancer.
Maaram pa namang sumayaw.
Hmm.
Ah, di kay durod ako.
Di madara kay mm, still barat lawas ini, matigas.
Di madara, eh di maaram sumayaw. Pero may dako kita nga baka tas ki nagpipinanambayon lugod. Baka pasok ka kuan ka macho dancer.
Baka di naman.
Mga dagko.
Upay ito.
Atok magupay.
Sige lugod ko na.
O sige, matawag ako kung mag-agree ra.
Kung baga walang tawagan, sige. Tawagin kaya pabili sa opisina kukuha ko mga diretso tayo, chichi kontak.
Mag-agree ra, matawag ako. O sige, sige, sige.
Pwede, sige naman.
Okay.
Ah, di
Sige, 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 sige.
Sige.
ka na, yung dadagnit ako.
Hinay, ah, hinay.
Okay, sige.
Yeah, sige.
Ah, diwang tatawag ko na. Hello, pre. Kain ka na.
O pre, ah, di nag-regular na ako mga papilis.
Ah, di na pre anong ginpapabiling. Bahin may ning makurso na dahan.
Sige, sige pre, matikada na ako pre.
Sige pre, magulat ako ha. Payan niyo ha, kay makadinan ko an. Nagpapabiling. Pre, pre.
Hmm. Boy.
Parking ka ni dida pre.
Oo, pre.
Amo ni rat sinising nga mga prospect.
Awa mo na nira.
Oo.
Sige, sige. Taon, taan na sa usa.
Adi man pare, bahin makurso na dahan ni maitom dark bay. Bahin kuan.
Baga, kuan man ini pre na lawas. Baga, makuan man, malubo-lubo man.
Good sito pre. Good sito.
Ba niya hanginon ini.
Sige daw, kikita ta na.
Sige. Ito na ya, bader. Baga, kuan man ito. Ba mating jellyfish. Dancer, taking bibiling.
Di, jet sugad.
Baga man, an, diri boy, ba ngayon sana ini mang, nangangahoy na da niya.
Eh, di riya qualified.
Nangahoy ka boy. <coughs> Puta tim laway. Na, taprik.
Hindi ka man naayon na kita ti kadua.
Diri mga dara.
Iya, oo, kita dat laos pa lang.
<laughs> Yo, bulatok. Puta. Niya kay boy. Club takin ko kuanan. Diri niya wa. Ba man niya mamasapan no sasabok.
Diba, may mag-agway dito.
Puta. Diri madara boy niya wa. Kay pan N P A ito. Dito ka kuan ha N P A bukid bangin pwede pa ma-recruit. Lanay.
Sige, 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 sige. Adi daw. Ito pare, di ka na nga mabibigo.
Bibigo boy man.
Hindi nag-uupit figura ito.
Naka-pink man ito, Pink Panther.
Ay, kikitaan ko na.
Hmm, sige. <laughs> Ngayon, baga mat niya ang tambuburay boy.
Tanggal at shirts, tanggal ah.
Man, daga dito. Dira da madara bader.
Ay, kadiri niya. Ikaw, pait ko nito. Kita daw man. Oh, kita daw.
Dira da madara boy. Dira na yaw. Matsu dancer takin bibiling boy. Dira na yaw ada kuan. Kung ano ka?
Parang <laughs> Diri boy, ayaw pagsugad boy.
Gador.
Diri ni amo boy takin ko pa na imo.
Kaya kaya mula taka.
Puro man na yaw may mga sakit tim ginatagak ngeri.
Ah, mula ta kaya mabilingan.
Jesus. Wala na nim tiba nga nare-recruit.
Wala na pre amo latira.
Ba daw diri kita mo siya nayawa. Mas may tsura pa nga nayawat saging. <laughs>
<laughs>
Let's go.